Nag-iisip lang. I'm just guided by the Holy Spirit, Mister President. To be honest, Holy Spirit is guiding me all the time. Thank you, Mister President. Kilala man siguro ninyo kung sino mga drug lord dito. Ano, gusto niyo patayin? Gusto niyo patayin? Patayin niyo. Pwede man kayo pumatay dahil wala man kayo, kayo man ang biktima. Puntahan niyo. Buhusan niyo ng gasolina. Yung bahay, sindihan ninyo. Pakita ninyo na galit kayo sa kanila. Oh, I am a devout Catholic. Pwede pa ako maging pare. Please, file kayo ng kaso. Kasi kawawa talaga yung namatay. Mag-file kayo ng kaso. I am one with you in seeking for justice to these victims. File niyo ng kaso.
Salamat ho at madami pong kaso na hinahabla na po. Salamat.
Nagpo-propaganda lang siya. Nagsasabi siyang ganon. Hindi pala siya, ah, hindi pala siya interested na makuha ang hustisya. Hindi niya pinalo up sa pulis kung nakasuhan na ito mga gago na ito. Because I, for one, I want justice to be served. Lalong-lalo na yung mga inosente na pinatay. Na patayan sa drugs. Ah, patayan talaga ito sa drugs. Humanda na kayo at talagang sasagasaan ko kayo.
Literally, hindi ko sabihin ng death squad. Yung isang senador, yan, yan ang nakaupo niyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan. Because they were police directors handling the uh, controlling crimes in the city. Ang sinabi ko, ganito, prangkahan tayo, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan, buhay yan. Ayan ang sinabi, yan, yan ang instruction ko. Pati yan si Kuy. Encourage, pati yan si De La Rosa, encourage them lumaban. Pagka lumaban, patayin ninyo para matapos na ang problema ko sa syudad ko. Noong na presidente ako, ganun rin sa command conference. Diyan sa Malacanang. Yan ang utos ko.
Matay yung bata, tinamaan yung bata, talagang for me, for us, shit happens. Nangyari yun. So what's what's the fuss? What's the fuss about uh, uh, blaming ourselves for... Uh, sinabi ko, talaga nangyari. Hindi perfect yung operation. May tinamaan na bata. So anong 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 tawag ko diyan? Perfection happens? There's no perfect operations. Sometimes shit happens. Just guided by the Holy Spirit, Mister President. To be honest.
Pero lagi merong hangganan eh. Merong tinatawag na elastic limit, may threshold. Hindi pwedeng larga-larga na lang tayo. I hope you know, you understand what I mean, di ba?
Alam ko po yun, sir, dahil uh, alam ko kung paano mo Nilid yung P N P during your time. At yan po yung gusto kong sundin, pero mukhang hindi ko ata kaya, sir, dahil uh, yung standard mo ay mahirap sundan.
Dalawa kasi yan eh.
Isa lang yung General Lacson, sir. Eh, ako eh, si Bato lang, sir.
Hindi.
Eh, ordinaryong pulis lang ako, sir.
No. Dalawa kasi merong internal discipline na dapat harapin din.
Pilitin ko, sir. Yes, sir.
Di ba?
Meron. Bakit hindi magkakabayo? Eh, may namatay nga na bata, may biral, binaril nga bata. I C C is not for justice. It is all about control. Mm. Gusto lang kontrolin yung mga membro nila sa I C C.
Totoo ba yan?
Bakit ko sa entertainin? That is uh, tantamount to acknowledging or uh, recognizing their uh, their uh, uh, jurisdiction over us. Mm. Kapag entertainin ko sila, umalis kayo. Wala kayong pakialam dito sa amin.
Mm.
Leave us alone. We can do our job here.
You are being investigated?
Kahit na may matanggap ako o wala, alam ko kapag I C C ang pag-usapan, kasama ako dyan. Pero wala ako officially, wala akong natanggap. Hey, Mister Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, gal nga lang, ngak, ngak, ngak dyan ang I C C, I C C. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
Kunwari, no, dumating ang I C C, magtatago ba kayo?
Tago. L- Let's cross the bridge when the bridge is uh, constructed.
So, ay, <laughs> teka lang. So, posible. Alam mo, sinabi to ni Senator Ping Lacson, ginamit daw niya within the law.
Oh.
Iniwasan niya maaresto. Gagawin niyo ba yun? Si Leila de Lima, ang, ang lakas ng loob, nagpahuli.
So, malaman. Secret. Uh, gusto mo? I can never say that because uh, hindi ko man hawak yung I C C talaga eh. Basta ako, handa lang ako na just in case uh, mag-issue sila ng warrant of arrest laban sa akin, laban sa amin, I, I am I am I am ready to to challenge them.
Hindi ka ba natatakot?
Hindi ako natatakot. Bring it on.
Senator, to this day, wala po po kayo natatanggap na invitation letter?
Bring it on. Wala, wala, wala.
Because last time we spoke to you, sabi niyo po, ay yung tanggapin yung calls.
Oo, wala.
Pero,
Siguro nagsawa na sa kakakontak sa opisina ko.
ah, so wala na tumatawag.
Hindi na. Wala na tumatawag. Wala na tumatawag.
Pero sa letter, wala din po.
Wala na rin.
Invitation.
Wala na rin. Huminto na sila. Mag, mag, mag-wig ako. Mag-wig ako para hindi nila ako makilala doon. So, oh, ha?
Nahalata nga yun.
Anong pangalan gagamitin? Kumpiyansa ka. Iba, akala mo isa lang wig ko. Oh, meron pa akong afro dyan. Tingnan niyo pag mag-afro na ako. Hindi na ako makikilala.
Sir, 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 sir.
Holy Spirit is guiding me all the time. Thank you, Mister President.